Ma! Tama na! May sakit yun!
Ara na.
<laughs>
Uy, ga, ano, ang dila, ang ngipon niya gana, oh.
Wala jud ko gadyo.
Gasakit ba, no? Ayaw hila, oh.
Aray.
Dry skin.
Ah!
Ayaw! Saan may bataan ni, uy?
Mi, sakit.
Kuha ang kamot mo, kamot mo karon, lugiton mo karon.
Sige, lukit siya dati, ah.
Mi, tama na si Christy.
Ayan.
<laughs> Mi.
Ya, tiil ni tabi do, tiil ka dinosaur. Ayaw ilaa ba?
Yaton paging ano dito nga daan.
Oh. Wait lang, bi. Sakit jud siya.
Bo.
Day, sakit jud siya pa.
Ana gid na ialangan kay ginduot. Buto ka rin, dako, wala. Ay.
Dahil ka video ka dahil hindi na, ayaw na pagsali dira.
Nungkot abi ko.
Ay, sakit din, oh.
Puka R ni no to her. So,
Ayaw ila. Ara, oh.
Bako, ah?
Ayun.
Ala to, nan. Mo.
Ano ka, parinig ako na. Sakit-sakit kita na.
Natural, bakla, nagadikit imong kuko na tabla, sige, giingnan ti ka nga ayaw lugita, tila tawa. Gilugit-lugit imo.
Tama doon. Ah.
Ara, oh.
Ako tang gilugit, ikaw.
May sakit gani.
Kung notes gani, oy, kasakitan.
Wala mo kakaon notes.
Kaunot.
Ila, aba. Ayan, oh. Oh, dako-dako.
Mi, wait lang.
Sabag yung tik-tik niya.
Ngon ta bayot. Na sige, kadta, ikagat sa ano? Ikagat sa ano?
Ma! Tama na! May sakit yun!
Ara na. <laughs> Gigil. Ano to, untong?
Ang sakit na.
May utod pa, te. Ginyala mo, abi mo. May isa pa na. Ano to, day?
Sakit-sakit kita na.
Untong mo to?
Oo, ngipon niyo.
May pagot ka lagi.
Tama nang, babe, please.
Kinag-urutod yung ngipon.
Bubaho ta na.
Buang, tiil niya.
Baho ko.
Nang lutak.
Mamo gina agyan mo to murag ano. Wala ay kayo.
Gatawag na tilamig ko.
Di ba simento wala kalagyan na to?
Ayan.
Wala na.
Okay, okay na siya.
May sakit na chucha na. Wala doon na dira. Ilaw tanang gusto ko pa ko.
Tanggalan, tanggalan niyo.
Hindi nun, mi.
Naka doon.
Ano yung limpyo?
Luwag.
Sa piyak pa ikato siya.
Ah.
Padlong bala. Sumala si Buknoy do, Buknoy gid.
Ala, ano itong gimuta?
Oh, sa Anong alcohol na?
Ano ka to? Okay lagi.
Tubig. Ikaw na do sobra ka pa sa mga customer gani ka.
Kalma lang.
May na-feel ko na gid ang na-feel sa customer may tugtuod dito na ya. Malas ko. Ayaw na likot na dira man. Oh, may wala na dira. Wala na nga na dira.
Eh, Chico!
May.
Kanang imong
Wala na jud sang sakit, promise me.
nawong karon lugiton ko na ron.
Tawa na gani, wala na ga.
Ayan.
Wala na.
Bala. Magbanog na ugma nang gabaranog ako.
Wala ko gawang service. <laughs>
So mga kalugit, ayan, okay na. Oh.
Sakit yun dali no. Oh my God. Eh, nagid ko mag... Kapila kita na ko to.
Ayo lagi ihilag-ulaga.
Wala na gani. Mi, totoo. Wala na jud.
I-check kay nako, gilugit ko aw.
Katatlo mo na nga, chick. Wala na gani. Unsa?
Kaya pa no?
Butang ka Magic Sarap. O, di ba? Wala pa ko gagamit, ubos na ang Magic Sarap ko.
Una.
So, thank you so much mga kalugit.
Magic sarap na alcohol.
Thank you. Gadali abing ko. Ano tawag? Okay na sir.